Hello guys! Uh, kumusta ang pagkain dito sa Eat Kanadyan? Super! Masarap? Yeah. Thumbs up, thumbs up, thumbs up. Yeah. Hello mga iyaan, mga uyuan. Nandito naman tayo ngayon sa masarap na kainan dito sa Surrey, ang Eat Kanadyan. Ayan, one of the owner ay si Ma'am uh, Sheila Vidanis at saka si uh, Ma'am Audrey Lynn, na masaya ako kasi proud na proud din ako kasi isang Bisaya, si Ma'am Audrey Lynn, na kababayan ko sa Mati, Davao Oriental, one of the owner of the supermarket in the Bueno Supermarket in the uh, Davao Oriental. Ayan, no? Nandito tayo ngayon, tingnan natin ang uh, pagkain nila. Masarap na, mga iyaan, mga uyuan, tara. Talagang uh, masarap dito kumain sa Eat Kanadyan. Ayan, Pinoy, Pinoy na Pinoy. Ayan, no, mayroon silang uh, pakbit, may uh, ano to ang tawag nito? Uh, sisig, tapos may dinuguan, may langka. Ayan, no? Talagang uh, preskong presko. Tapos kung gusto niyo mag-isda, mayroon tayo at saka pork. Ayan, no? Uh, may lumpia, may dinakdakan, tapos uh, may bagnet din sila dito. Ayan, no? Uh, talagang uh, talagang mga kung namimiss yung Pilipinas na pagkain, dito na kayo sa Eat Kanadyan. Ayan, eh, may bago silang uh, ano, may bago silang tawag ito, uh, Boodle Fight. Kaya tingnan natin mamaya ang Boodle Fight. Okay guys, let's go. Ayan, may kakanin din dito. Ayan, talagang may siupaw sila dito guys. Oh. Ayan, oh. Tapos mayroon din silang ganito, talagang ang sarap.
Ito ang bagong uh, serving nila. Ang sarap-sarap guys na Boodle Fight.
Tapos dito, actually mayroon tayong ano hinahanap dito. Uh, naubos na daw.
Ito yung serve nila, ang Boodle Fight dito sa Eat Kanadyan.
Ayan, ito po ang uh, bagong uh, Boodle Fight dito sa uh, Eat Canadian dito sa Surrey. Ayan, oh, kung nakikita nyo yung Boodle Fight, talagang pampamilya at saka mura lang, masarap pa. Kaya nakikita nyo talagang uh, kumpleto ang uh, serving nila. Kaya napakasarap at saka maraming uh, bisita na nandito. Ayan, oh. Ayan, ito po ang serving ng ating uh, ayan, ito, di ba? Nakikita nyo ang sarap-sarap ng uh, serving nila. Ayan. Maraming masaya dito. Ayan. Ayan. Hello guys! Uh, kumusta ang pagkain dito sa Eat Canadian? Super! Masarap? Ayan. Thumbs up, thumbs up, thumbs up. Ayan, oh. Ayan, kaya dito na kayo kakain sa Eat Canadian. Di ba? Okay. From where? From Florida? London, oh. See? Umabot pa dito from London, ha? Tsaka yung isa? Oh, from Florida. See? Tsaka asa pa yan? Florida, oh, see? Umaabot pa ang taga U S na para lang kumain sa Eat Canadian. Ayan, di ba? Tapos may taga Pilipinas din. Ayan, oh. Ala, sige, punta na kayo dito sa Eat Canadian. Ayan, oh, bye-bye guys. Bye. Thank you. Salamat. Ayan, ito na, kain na tayo, ha. Ayan, sige, try natin. Mm.
Gwapo lagi diri kay supermarket mga kuan ang mga tao, di ba?
Um, masarap ang ang lechon nila. Ito, ah. Kahit walang sauce. Grabe, oh. Ito, pag naano ito. Mm.
Sayang po nila Green Kitchen, di ba?
Mm. Mm. Tapos nabay deserve si madam na ini, oh. Lami daw ni kayo daw. Mm. Talagang lami siya. Lami siya. Mm. Lami. Ang ilang kini, tapos litson. Tapos bangus, napay sila bangus, oh. Dakog payo.
Yan ang galon.
Mm.
Talagang ma-feel mo ang sarap ng kanilang ano, ng kanilang tinda dito. Mm. Tapos, ini oh. Mm. Talagang ang sarap-sarap. Ma-feel mo talaga ang ano ng lechon nila. Mm. Diba? Mayroon bang ito? Mm. Grabe talaga dito sa Eat Canadian. Talagang sarap. Mm. Mm. Mm, naririnig mo ang lutong. Mm. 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 Tikman natin ang langka. Ang sarap. Mm. Mm. Talagang Pinas na Pinas. Mm. Talagang sarap ng lasa. Ang langka, ang litson, ang bangus. Oh my God. Mm. Grabe talaga. Mm. Talagang mabili mo dito. Nasa Pinas ka. Kasi ang sarap talaga.
Hindi na ko.
Diba? Ang bangus. Mm. Mm.
Kahit walang kanin, talagang mabusog ka. Mm.
Ubusin ako ni.
Gusto ko ubusin to ang langka kasi kasi ang sarap. Ang sarap. Mm. Wala akong kanin ngayon. Ito lang. Mm. Ah, good. Talagang walang sinasanto. Lahat masarap. Grabe. Ayan. Ayan oh. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, subaybayan nyo itong uh, pagkain. Dito kayo pumunta sa Eat Canadian. Dito sa may Surrey, sa may King George Boulevard. Ayan, sa may Lucky Supermarket. Ang sarap talaga. Kung nagugutom kayo, puntahan nyo. Bye!
Winjette T V laging kasama mo. Tumutulong ng
Hi there, this is Andrew E. Kindly subscribe to Winjette T V sa kanyang YouTube channel, okay? Andrew E, boy.